Maraming mga pagkakataon sa buhay na nagdudulot ng mga malalaking pagbabago, mga pag-ikot ng tadhana na nagdadala sa iyo sa bagong direksyon. Ang mga pagbabagong ito ay hindi palaging madali, ngunit laging may layunin sa likod ng mga ito. Habang ang mga anghel ay nagmamasid at naggagabay sa iyong landas, ang kanilang mga mensahe ay nagdadala ng liwanag sa madilim na kalsada, tinutulungan kang makita ang mga oportunidad sa mga hamon. Pakinggan mong mabuti, dahil may mga mensaheng ipinapadala ang mga anghel na mahalaga sa iyong paglalakbay, at tiyaking tapusin ang mensaheng ito upang ganap mong maranasan ang mga pagpapala na naghihintay sa iyo. Kung nararamdaman mo ang kapangyarihan ng mensaheng ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ito sa iba upang magpatuloy ang pagdaloy ng biyaya sa iyong buhay. Bilang isang babae, naiintindihan ko na ang iyong puso ay puno ng mga pangarap, takot, at pagnanasa. Ngunit ang mga anghel ay naroroon upang matulungan kang magtiwala sa sarili at sa planong ipinagkaloob sa iyo ng Diyos. Ang mga malalaking pagbabago sa iyong buhay, lalo na sa pag-ibig, ay maaaring magdulot ng kalituhan, ngunit ito ay tanda na ang oras ay dumating na para sa mga pagpapala ng pagmamahal. Bawat hakbang na iyong ginagawa, kahit ito'y maliit o malaki, ay may dahilan at ito ay magdadala sa iyo sa mas matamis na kagalakan at kapayapaan. Ang mga mensaheng ito ng mga anghel ay hindi lamang tungkol sa pagbabago sa iyong relasyon sa ibang tao, kundi pati na rin ang pagpapalago ng iyong pagmamahal sa sarili. Hindi mo kailangang maghintay ng perpektong pagkakataon upang tanggapin ang pagmamahal na nararapat sa iyo. Ang mga anghel ay nagsasabi na ang unang hakbang ay upang magtiwala sa iyong sarili at ang susunod na hakbang ay hayaan ang pagmamahal na dumaloy sa iyong buhay ng walang takot. Huwag matakot na magbukas ng puso para sa bagong simula. Ang mga pagbabagong dulot ng mga anghel ay maaari ring magpatahimik ng iyong isip. Madalas, ang mga kalituhan sa buhay ay nagmumula sa ating takot at pag-aalinlangan. Ngunit tandaan mo na ang tunay na pagmamahal ay palaging sumusuporta, hindi nagmamadali, at hindi humuhusga. Magtiwala sa proseso ng buhay at hayaan mong itaguyod ng mga anghel ang mga hakbang mo patungo sa isang masaganang buhay pag-ibig. Ang mga pagninilay at ang mga mensaheng ipinapadala sa iyo ay magsisilbing gabay upang mapagtanto mong nararapat kang tanggapin at mahalin, hindi lamang ng ibang tao, kundi ng iyong sariling puso.
Minsan, ang pinakamahalagang hakbang ay ang pagpapatawad, at hindi lamang sa ibang tao, kundi pati sa iyong sarili. Ang mga anghel ay naroroon upang ituro sa iyo na ang pagpapatawad ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi ng lakas. Ang malalaking pagbabago sa pag-ibig ay hindi magaganap hangga't ang mga sugat ng nakaraan ay hindi nalulunas. Hayaan mong maghilom ang iyong puso at habang ito'y nagpapagaling, ang mga anghel ay magdadala sa iyo ng mga bagong pagkakataon sa pagmamahal. Ang kaligayahan sa pag-ibig ay hindi tungkol sa paghahanap ng perpektong tao, kundi tungkol sa pagtanggap ng pagmamahal sa iyong buhay sa lahat ng anyo nito. Ang mga anghel ay nagsasabi na ang unang hakbang sa pagtanggap ng mas malaking pag-ibig ay ang pagpapahalaga sa sarili. Ang tunay na pagmamahal ay nagsisimula sa pag-aalaga sa iyong kaluluwa, at ang mga anghel ay naroroon upang tiyakin na ikaw ay handa na para sa susunod na yugto ng iyong buhay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, sila ay nariyan, nagbabantay, at nagbibigay ng lakas upang magpatuloy ka. Pagtapos ng bawat proseso ng pagpapatawad, magsisimula kang makaramdam ng isang malalim na kapayapaan sa iyong puso. Ang mga pagbabago sa pag-ibig ay hindi laging kaakit-akit sa una, ngunit tandaan mo na ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo sa isang bagong kagalakan. Ang mga anghel ay patuloy na magbibigay gabay sa bawat desisyon at mag-aalay ng kanilang mga mensahe upang matulungan kang makarating sa mga bagong simula. Hayaan mong maging daluyan ka ng kanilang biyaya at pagmamahal. Habang patuloy na binabaybay ang landas ng pagbabago, magiging mas malinaw ang iyong landas sa pagmamahal. Maaaring hindi mo pa makita ang buong larawan ngayon, ngunit sa tamang oras, ang mga resulta ng mga pagdedesisyon mo ay magbibigay sa iyo ng hindi matitinag na kaligayahan. Magtiwala sa plano ng mga anghel para sa iyo at patuloy na lumakad sa landas ng pagmamahal na itinakda para sa iyong buhay. Sa kabila ng mga pagsubok at mga pagbabago, ang mga anghel ay nagsasabi na ang kaligayahan ay hindi isang distansya na kailangan mong abutin, kundi isang kalagayan ng iyong puso. Ang pag-ibig ay nagsisimula mula sa iyong sariling pagpapatawad at ang iyong kahandaan na tanggapin ang lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kung magagawa mong mahalin ang iyong sarili ng buong buo, makikita mo na ang mundo ay magbubukas ng mas magagandang oportunidad para sa iyong puso. Huwag matakot sa mga pagbabago na dulot ng mga anghel.
Sa kabila ng lahat ng ito, ang mga pagbabagong ito ay magdadala sa iyo ng mga biyaya na higit pa sa iyong inaasahan. Ang mga malalaking pagbabago sa iyong buhay, pag-ibig ay nagsisilbing tanda ng isang bagong yugto na puno ng pagmamahal, kagalakan, at pagsasama. Ang mga anghel ay laging naroroon upang ipaalala sa iyo na ang tunay na pagmamahal ay magsisimula mula sa iyong loob at hindi mo na kailangang maghintay ng ibang tao upang maranasan ito. Habang patuloy kang naglalakbay sa pag-ibig, madalas mong mararamdaman ang mga hamon at pagsubok. Ngunit ang mga anghel ay magbibigay sa iyo ng lakas at tapang upang magpatuloy. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ikaw ay lumalapit sa isang mas magandang bukas. Ang mga mensaheng ipinapadala sa iyo ng mga anghel ay gabay na magdadala sa iyo sa iyong pinakahihintay na tagumpay sa pag-ibig. Ang mga pagbabago sa iyong buhay ay magbubukas ng mga pinto na magdadala sa iyo sa mas malalim na kaalaman at kasiyahan. Patuloy na makinig sa mga mensahe ng mga anghel at hayaan mong sila ang magdala sa iyo sa tamang direksyon. Sa bawat araw, sa bawat hakbang, ang kanilang mga mensahe ay maghuhubog sa iyong buhay upang matutunan mong tanggapin ang pinakamalalim na anyo ng pagmamahal. Sa bawat sandali, ang mga anghel ay nagpapadala ng kanilang pagmamahal at gabay sa iyo. Ang malalaking pagbabago sa iyong buhay ay hindi nagtatapos dito. Ito ay simula pa lamang. Habang natututo kang magtiwala sa iyong sarili, magkakaroon ka ng mas mataas na antas ng kaligayahan, pagmamahal, at tagumpay. Patuloy na makinig sa mga mensahe ng mga anghel dahil ang bawat hakbang mo ay may layunin at magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-ibig. Mahalaga na magtiwala ka sa proseso ng buhay at sa bawat pagbabago na nangyayari. Laging tandaan na ang mga anghel ay nariyan upang mag-alalay sa iyo. Ang mga mensahe nila ay magdadala ng liwanag sa iyong landas at magbubukas ng mga pinto para sa mas malalaking biyaya sa iyong buhay. Patuloy na makinig at magtiwala, dahil ang iyong mga pangarap ay hindi malalayong matutupad. Ang mga anghel ay patuloy na nagmamasid sa iyong bawat hakbang. Nag-aalok ng gabay at lakas sa tuwing nararamdaman mong ikaw ay nag-iisa. Ang bawat pagsubok na iyong dinaranas ay may dahilan. Hindi ito nagaganap ng walang layunin. Bawat hamon, bawat pagluha, at bawat pagkatalo ay may malalim na kahulugan sa iyong espiritual na paglalakbay. Huwag kalimutan na ang iyong buhay ay bahagi ng isang mas malaking plano at ang mga anghel ay naroroon upang gabayan ka patungo sa tamang landas.
Habang ikaw ay naglalakbay sa mundong ito, darating ang mga sandali na magdududa ka sa iyong kakayahan. Ang takot ay natural na bahagi ng buhay, ngunit ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na ang takot ay hindi makapangyarihan kapag ikaw ay may pananampalataya. Magtiwala sa iyong sariling lakas at sa mga mensaheng ipinapadala sa iyo. Ang bawat pag-angat ay nagmumula sa bawat pagbagsak, at ang bawat pagsubok ay may kapalit na tagumpay. Minsan, ang pinakamatinding pagsubok ay nagiging pagkakataon na magbukas ng bagong pinto sa iyong buhay. Habang ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pangyayari, ang mga anghel ay naroroon upang magbigay ng aliw at liwanag sa iyong landas. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay may layunin. At sa bawat hakbang, ikaw ay isang hakbang na mas malapit sa pagtanggap ng mas malalaking pagpapala. Habang patuloy na binabaybay ang landas ng buhay, patuloy na magtiwala sa proseso ng pagbabago. Ang mga pagsubok na dumarating sa iyo ay hindi nagsisilbing hadlang, kundi paalala na ikaw ay nilikha upang maging matatag. Ang bawat pagdaanan ay may itinatagong aral, bawat sakit ay may pinag-uugatang kabutihan, at ang bawat pagkatalo ay nagiging isang mahalagang hakbang tungo sa tagumpay. Ang mga anghel ay nagsasabing huwag sumuko, sapagkat ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay magdadala sa iyo sa mga tagumpay na hindi mo pa kayang ipaliwanag. Ang kaligayahan ay hindi palaging natatagpuan sa mga madali at mabilis na tagumpay. Sa halip, ito ay mas matamis kapag ipinagpapaliban mo ang iyong kasiyahan para sa mga mas mataas na layunin. Ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na sa bawat sakripisyo, ikaw ay lumalapit sa mas malalim na kaligayahan. Huwag manghinayang sa mga bagay na lumisan, sapagkat may mga bagay na mas mahalaga ang darating sa iyong buhay. Magtiwala sa mga panahon ng pagbabago dahil ito ang magdadala sa iyo sa mas mataas na layunin ng iyong buhay. Habang ikaw ay patuloy na lumalago, ang mga anghel ay patuloy na magbibigay gabay. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nagmumula sa panlabas na anyo, kundi mula sa malalim na koneksyon sa iyong sarili. Matutunan mong mahalin ang iyong sarili sa kabila ng iyong mga kahinaan. Sa pagtanggap sa iyong mga imperpeksyon, mas madali mong matutuklasan ang mga biyaya na darating sa iyong buhay. Huwag kalimutang pahalagahan ang bawat sandali at ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Laging tandaan na ang mga malalaking tagumpay ay nagmumula sa mga maliliit na hakbang. Hindi mo kailangang magmadali upang makarating sa iyong pangarap. Ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na bawat hakbang na iyong tinatahak ay may mga pagpapala sa bawat dulo. Magtiwala na ang bawat pagsubok ay naghuhubog sa iyo upang maging mas malakas, mas matalino, at mas handa sa mga hamon ng buhay.
Sa bawat pagninilay, ang mga anghel ay naglalapit sa iyo ng mga mensahe ng gabay at pag-asa habang ikaw ay lumalago sa iyong espiritual na buhay. Natututo kang makita ang mga palatandaan na ipinapadala sa iyo. Sa bawat hakbang ng buhay, patuloy na magtiwala na ang mga anghel ay naroroon upang magdala ng liwanag sa iyong landas. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay at ang iyong mga pangarap ay hindi malalayong matutupad. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto at paglago. Huwag matakot na magkamali o madapa, sapagkat sa bawat pagkatalo ay may aral na nagbubukas ng mas mataas na antas ng kamalayan. Ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na ang bawat pag-ibig, bawat pagkatalo, at bawat tagumpay ay bahagi ng iyong personal na ebolusyon. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ikaw ay lumalapit sa iyong tunay na layunin. Hindi palaging madali ang magtiwala sa proseso ng buhay, ngunit ang mga anghel ay nariyan upang magsilbing gabay. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang ay may layunin at ang bawat pagkatalo ay may mahalagang papel sa iyong tagumpay. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa mga mensahe ng mga anghel. Ang iyong landas ay pinapalakas at pinapanday upang makarating ka sa pinakamagandang bahagi ng iyong paglalakbay. Sa bawat araw na ikaw ay gumigising, tandaan mo na may bagong pagkakataon na darating. Ang bawat sandali ay puno ng mga biyaya, at ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na magpasalamat sa mga maliliit na pagpapala. Sa bawat hakbang, ang iyong buhay ay mas nagiging makulay, at ikaw ay patuloy na pinapalakas ng mga mensahe ng mga anghel. Huwag kalimutang magpasalamat sa mga tagumpay at aral na natutunan sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Ang bawat laban na iyong nilalabanan ay may layunin, at ang bawat hakbang patungo sa tagumpay ay nagsisilbing gabay para sa mas mataas na layunin. Huwag kalimutan na ang mga anghel ay patuloy na nagbabantay, naghihintay upang magbigay ng gabay. Patuloy na magtiwala sa iyong paglalakbay, at sa bawat hakbang, matututo kang tanggapin ang iyong buong pagkatao, ang iyong kahinaan at kalakasan. Huwag kalimutan na ikaw ay isang makapangyarihang nilalang na may layuning magtagumpay. Minsan ang pinakamahalagang hakbang na iyong gagawin ay ang magpatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay magbibigay sa iyo ng lakas na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, ikaw ay mas magiging maligaya at mas maligaya sa iyong sarili. Ang mga anghel ay nagsasabi na ang iyong tagumpay ay magmumula sa iyong kakayahang magpatawad at magpatuloy sa kabila ng lahat ng hamon.
Ang mga mensahe ng mga anghel ay laging naroroon upang magbigay ng liwanag at gabay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ang mga anghel ay nagsasabi sa iyo na ang bawat pagbabago ay may layunin, at ikaw ay lumalapit sa iyong pinakamataas na layunin. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa mga mensahe na ipinapadala sa iyo, sapagkat ang iyong mga pangarap ay hindi malalayong matutupad. Ang iyong buhay ay isang paglalakbay, at ang bawat hakbang ay isang hakbang patungo sa iyong mas mataas na layunin. Huwag kalimutan na ang mga anghel ay nariyan upang magsilbing gabay at liwanag sa iyong landas. Patuloy na magtiwala sa mga mensahe ng mga anghel at sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, ikaw ay lumalapit sa mga biyaya at pagpapalang naghihintay sa iyo. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ang mga anghel ay naroroon upang magbigay gabay at lakas. Nais nilang malaman mo na ikaw ay minamahal ng walang hanggan at walang kondisyon. Ang iyong paglalakbay ay puno ng mga aral, mga pagsubok at mga tagumpay. At ikaw ay patuloy na lumalago, hindi lamang bilang isang tao, kundi bilang isang espiritu na may layunin. Huwag kalimutan na sa bawat sakripisyo, ikaw ay nagpapakita ng matinding lakas at tapang. Ang pagmamahal ng Diyos sa iyo ay hindi matitinag at ikaw ay patuloy na binibiyayaan sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Pagmasdan mo ang iyong sarili at ang iyong landas. Ipinagmamalaki ka ng mga anghel at higit sa lahat, ipinagmamalaki ka ng Diyos. Ang bawat pagsubok na iyong hinarap ay nagpatibay sa iyo, at ang bawat tagumpay ay nagpapakita ng iyong tapang at determinasyon. Magpatuloy ka sapagkat ang iyong lakas ay walang hanggan at ang iyong pagmamahal sa iyong sarili at sa iba ay patuloy na magbibigay liwanag sa mundo. Sa lahat ng paglalakbay, mahalaga ang pagtanggap ng biyaya at ang mga anghel ay nariyan upang samahan ka. Huwag kalimutang magpasalamat sa bawat hakbang at ipagdiwang ang bawat pag-angat. Ang iyong espiritual na paglalakbay ay isang biyaya at ikaw ay patuloy na minamahal at pinapalakas sa bawat sandali. Tandaan, ikaw ay hindi nag-iisa. Laging may mga anghel na nagmamasid at nag-aalaga sa iyo. Magpatuloy kang magtiwala at maglakbay sa landas ng pag-ibig at ilaw. Ang bawat hakbang mo ay mahalaga at ikaw ay nilikha para sa dakilang layunin.
Maraming salamat sa pagtangkilik at pagtangkad sa iyong espiritual na paglalakbay. Huwag kalimutang magpatawad at magpasalamat sa mga pagpapala sa iyong buhay. Kung naramdaman mo na ang mensaheng ito ay may kabuluhan, mangyaring i-confirm ang iyong pagtanggap ng mensaheng ito sa pamamagitan ng pagsasabi, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." At, para mas marami pang buhay ang maabot at mapagpala, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang notification bell. Ang iyong suporta ay mahalaga, at ang iyong pagkakaisa sa aming misyon ay magdadala ng higit pang mga pagpapala sa iyong buhay at sa buhay ng iba.